Good morning, good morning DXN. Good morning everyone dyan. Good morning every all. Yan guys. So meron lang po akong i-reveal sa inyo guys about sa DXN products na aking iniinom guys. Sasabihin ko po sa inyo kung ano po talaga yung totoong nagagawa sa akin ng DXN products like RGGL and spirulina. Ayan, continuous tayo guys kasi meron pong bumili ng itlog. So ayan guys, i-reveal ko po sa inyo kung ano po ba talaga ang nagawa sa akin ng RGGL. Kasi guys, sa akin pong experience, based on my experience sa aking sarili, no, bago po ako mag DXN, gumamit ng DXN product, meron po akong anxiety, tapos meron akong acidic po ako, acidic. So pag once kasi na acidic ka at umaakyat yung acid sa katawan, yung side effect po niyan, sa iba, nahihirapan huminga. So ganyan po ang nangyayari sa akin, nahihirapan huminga kasi umaakyat sa lungs ang acid. Ayan, kaya kung sino dyan yung may mga acid, i-share ko to para sa inyo to guys. Napaka-importante po sa atin ang kalusugan kasi yan po ang puhunan natin, di ba? Paano tayo makakilos sa pang-araw-araw natin, lalo kung mga nagtatrabaho tayo, kung hindi tayo healthy guys. Kaya dapat number one priority natin ang ating kalusugan kasi yan ang ating puhunan guys, di ba? So i-share ko po sa inyo guys yung aking na-experience about dito sa RGGLs. Like as I have said, meron po akong acidic po ako. Ayan, tumaas na sa aking dibdib. So, nahirapan akong huminga. So, ang nagawa po talaga sa akin ng RGGL guys, nakontrol niya po yung aking acid at yung nahirapan akong huminga. Lumuwag po yung aking paghinga guys. Lumuwag, bumaba po yung acid. Ito po yung aking, dahil po sa RGGL, ito po yung aking iniinom. Ayan, ayan. Tsaka spirulina. Ayan guys, ayan. Hindi po biro yung mahihirapan tayong huminga guys, di ba? Kasi, paano tayo makakakilos ng maayos sa ating pang-araw-araw kung meron tayong nararamdaman? So, syempre, araw-araw tayong kumakain. Alam nyo ba guys, yung mga niluluto nating pagkain, mabubusog na lang tayo dyan. Pero mas marami na tayong acid na imapapasok sa ating katawan. Pansinin nyo guys, dun sa ibang bansa, di ba? Sa yung napapanood ko sa Malaysia, na kumakain sila ng mga sariwang, mga fresh na gulay, sariwa, mga hilaw. Kasi yun po yung pang-control nila sa mga acid kasi mahilig sila sa maanghang. Ayan.
So, dito kasi nandito naman tayo sa Pilipinas, meron naman po tayong RGGL. Anyway, sa Malaysia meron pong RGGL, merong DXN po sa Malaysia. Ayan. So, marami pong gumagamit doon. So, ito po yung talagang nakatulong sa akin, guys. Marami naman din akong ininom na mga gamot, na mga prescription sa doktor dati. So, tinigil ko yun, guys. Ang ginawa ko na lang, ito na lang pong RGGL and spirulina. Malaking bagay po sa aking kalusugan. Kaya, lalo na ako, since noon na nagpapaaral pa ako sa aking mga anak, so breadwinner ang inyong inday, di ba? Sa akin lahat, guys, ang mga gastusin sa loob ng bahay. Ngayon, dahil nakapatapos naman na ako ng aking mga anak, no, may mga trabaho naman siya. Ngayon, nag-focus na naman ako sa aking sarili. Ayan, nabibili ko po yung aking pangangailangan para sa aking katawan. Ayan. Ayan, guys. Kaya doon sa may mga, nagpatalastas tayo ng maiksi, no? Doon sa may mga problema sa acid reflux, may mga anxiety, hindi makatulog dahil nga yung iniisip nila, yung acidic sila, no? Umaakyat yung acid nila sa kanilang dibdib. Masakit po yan, parang mahapdi. Mahapdi yan, guys, pagka umaakyat sa dibdib. Ang tawag pa nga nila dyan, eh, heartburn daw, heartburn, di ba? Totoo naman, may heartburn talaga kasi umaakyat nga yung acid sa ating dibdib. So, hindi po biro yung ganyang ano, kasi pwede pong mauwi sa sakit sa baga, sakit sa gum, sa ngipin, sakit sa puso. So, wag natin pabayaan, guys, hanggat merong remedyo.